Ayan, ito po yung utos ng Panginoong Hesus sa atin ng patungkol po sa pagbibigay. Ito po ay mababasa natin sa Second Corinto chapter nine verse seven. At uh, sabi po niya sa Tagalog ay magbigay po tayo ng ayon sa ating kalooban, yung hindi po tayo nabibigatan. At uh, magbigay po tayo ng masaya. Maging masaya po tayo kung tayo magbibigay po. Ayan, dispatch na, i-dispatch ko na po mga bariyang ito, mga ka-hunters. Ang iba dito ay may mga error, ang iba ay mga A U, ang iba ay good condition, ang iba ay mga semi-hard find. Okay. Okay mga ka-hunters, ito po yung third batch ng ating uh, yung mga inipon ko po para kolektahin. Ayan, kaya lang ito, medyo napagod na rin ako. Ayan, error po. Hindi nga lang po ito mga major error po, mga uh, tawag dito, minor lang po, minor error po. Ayan, next po tayo. two thousand two. Okay. twenty eighteen. Ayan po, oh, sa mata po, oh. Nakita nyo po ba yung sa mata? Ayan po, oh. Okay, dispatch na yan. Yan, Dangal at Tapang, Juan Luna o Antonio Luna. Ayan, dispatch na rin. Mga commemorative coins. twenty seventeen, ayan po.
Okay. twenty. Ayan po. Mga minor error lang po. Okay, next tayo. twenty eighteen siguro. Karamihan po twenty eighteen mga ka-hunters. Ayan po. Okay, next tayo. two thousand four. two thousand four again, ito po yung small o normal na letter po. Hindi po ito bold o hindi po naka-emboss po yung mga letra. Ayan. Dispatch ako na ito po. Bihira po ito. Bihira. Bihira po itong ganitong, ito, itong ganito po. Bihira po. Kaya lang, dispatch na natin. Mm, twenty nineteen. Iba, maliliit lang po kasi ang mga error kaya hindi ko ganong mapansin. Okay, yan po. twenty nineteen. Yan, sa, sa mata po mga ka-hunters. Oh. Tsaka yung reverse niya, tingnan nyo po. Oh. Yan po. Ano, parang napasadahan ng, ayan. Okay, next tayo. Next. Again, twenty eighteen.
Ah, ito, ito po. Yung metal dumikit po dito. Ayan. Dispatch na rin po yan. At ito, twenty twenty-one po. Nonagonal. Wala pong error. Ayan. Ah, twenty eighteen again. Ayan po. Oh. Hindi yan po. Ayan po. Okay. Next and last. Unti-unti lang po. twenty eighteen. Ayan po. Obverse error. Ayan. Ito yung sinasabi nilang common error po.
Wala na po wifi.
Ayan.
Okay po. Try ko lang po yung
Ayan po. Hindi rin natin masabi na die class error. Pero palagay ko sa metal na po ito, eh, bago pa na nagawa po itong barya na to, meron na po niyan. Sa bagay, kung isipin nyo, no, dapat plain lang yan, walang design. Okay, dispatch na po yan mga ka-hunters. At so, yan, hanggang dito na lang muli at babalik po tayo sa ating uh, pang-apat na batch po. Okay? Ingat po tayo at God bless you po mga ka-hunters.